Restoration naman ng mga planta ng kuryente sa Visayas at Mindanao, pinabibilisan ng Department of Energy. Detalye na balita mula kay Giselle Ricafort, R H fifteen. Giselle, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Ipinag-utos ng Department of Energy sa mga generation company sa Visayas at Mindanao na bilisan ang restoration sa mga planta ng kuryente na nasa forced outage para mapatatag ang power supply sa parehong grid. Labing apat pa rin kasing generation facility ang nasa forced outage sa Visayas, habang limang planta naman ang tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Sa Mindanao naman, labing isa ring planta ng kuryente ang naka-outage habang tatlong planta naman ang nasa derated na kapasidad. Sabi ng D O E, isinailalim ang Visayas Grid sa yellow alert sa ikatlong pagkakataon simula noong August one kahapon, habang ang Mindanao naman o yung Mindanao Grid ay isinailalim din sa yellow alert noong Biyernes. Bilang karagdagang hakbang, inatasan din ng kagawaran ng mga pribadong distribution utility na maghanda para sa posibleng pag-activate ng interruptible o interruptible load program para mabawasan ang pressure sa grid sa pamamagitan ng pagtap sa malalaking consumer na may sariling standby generation. Bukod dito, nanawagan din ng D O E sa mga industrial at commercial establishment, gayon din sa publiko na maging matalino sa paggamit ng kuryente, lalo na sa mga oras na mataas ang demand. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle.